Ayun mga gawiks, ang masayang morning. Ayan. Medyo makulimlim ngayon mga gawiks dahil sa ilang araw na madalas umulan, no? At ngayon ay update natin yung ating trabaho doon sa taas ng bubong, yung pagpipintura doon. Akyat tayo maya-maya mga gawiks, no? Ayan. So dito yung ating garden ay ating ding inaalagaan dahil sa madalas umulan, di na tayo nagdilig-dilig. So yung ating mga tanim dito mukhang sagana sa dilig mga gawiks, no? Ayan. So yung ating mga tanim dito mga gawiks ngayon na bago ay itong celery na ating naipunla, no? Ilang linggo nang nakalipas ay umusbong na. So ayan yung mga celery mga gawiks, no? Yan. So hindi tayo nawawala ng oras sa ating garden. Pag may time, tayo ay laging nandito o nagtatanim ng mga gulay-gulay kahit ano. So ngayon mga gawiks, dahil sa umaga at wala tayong service, maaga tayong update doon sa taas sa ating gawa doon sa bubong, no. Punta tayo sa likod at aakyat tayo doon. Ayan. So yan na mga gawiks, no, mag-aakyat ng bubong dahil sa may re-repairin sa taas. Ayan yung yero, no. Ayan. So akyat tayo dito mga gawiks, dito sa ating hagdanan. Ayan yung daan namin, akyat doon. So ayan na mga gawiks, nandito na tayo sa taas, no. At yun na nga ang panahon dito, medyo makulimlim at sana wag namang umambon dahil sa ayan, magpipintura nga, alanganin kung aambon mga gawiks. Ang pagpipintura dito ay hindi pwedeng magpintura ng basa, kaya ito hindi pa muna mag-i-start dahil sa basa pa yung mga yero. So makulimlim ngayon mga gawiks dahil ilang araw na nga na umuulan, no. So ngayon ay titingnan pa kung ipagpatuloy nga yung pagpipintura namin. Ayan yung kapaligiran at yung aming pipinturahan, ayan. So tayo ay ilang araw na hindi muna dito nakapag-update, di nakaakyat dahil sa umuulan nga at minsan ay nasa labas tayo, may biyahe. So ayan mga gawiks, so maya-maya kapag katuyo na itong yero dahil medyo basa-basa pa. So yan mga gawiks, no, napinturahan na nga dito banda, no. Ayan.
So medyo matagal-tagal pa to dahil malawak pang hindi natapos, no. Ayan yung natapos doon sa dulo. Puntahan natin, mga gawiks. So ilang araw din nilang pininturahan yan, pinagpatuloy at tayo'y hindi nakasama. At yung mga natapos yan, ayan na. So kapag ka mamaya, mga gawiks, ay medyo maganda na ang status ng yero, pwede nang mag-start magpintura. Pakiramdaman muna namin ang kalangitan kung walang ambon. Ayan. So dito, mga gawiks, ayan, medyo natapos na nila lahat to. Ayan yung pagpatong ng plain na yero, no. Yan, natapos na. Hanggang dulo. Ayan, hanggang dulo, natapos na yan. So pintura na lang, pintura na lang ang tatapusin dito namin. Tahimik ang paligid, mga gawiks, no. Tahimik dahil sa umaga pa, no. Ayan. Ngayon ay 7:30. Wala tayong sundo kaya maaga tayong <laughs> umakyat dito, mga gawiks. Araw-araw may sundo tayo, no, 7:30 o kaya alas 8, pero ngayon ay wala. Kaya dito tayo ngayon sa bubong. Maaga tayong pumuesto. Ayun, mga gawiks, tayo ay mag-start na, no, magpipintura dito, no, dahil yan si Haring Araw ay nagpakita na. So kanina ay makulimlim. So ngayon sa umagang ito, ayan na yung mga partners natin. So ayan, nag-start nang magpintura. So dito tayo banda, mga gawiks, sa naumpisahan dati, no. Ayan. So dito tayo ngayon. Tayo ay mag-start na. Ayan yung ating dalang pintura, no. Kapag naubos to ay kukuha tayo ulit. So ayan yung ating pipinturahan na pwesto. Tayo ay nagbilad din sa araw, mga gawiks, no. Sapagkat ang umaga, ang sikat ng araw, ayan ay may energy. So tayo ay nagtanggal ng ating damit para mabilad sa araw yung ating katawan, no. So yun, mga gawiks. Sa dulo ay hindi natapos hanggang dito, no. Yan. So dito tayo sa taas mag-umpisa, mga gawiks. So dito banda ay yan ang natapos sa ilang araw na pagpipintura, no. Ayan na. So halos kalahati na yan, mga gawiks. Ayan, salubong doon sa kabilang dulo. So tayo ay dito tayo mag-start. So ilang araw na lang, maaring matapos na to, mga gawiks, ang isang malaking malawak na bubong sa pagpipintura, no. Yan, dahil sa minsan kasi ay umuulan kaya hindi ito napagpapatuloy. Ngayon ay medyo yun na nga, maaraw na ngayon. So ating ipagpapatuloy yung pagpintura dito dahil sa tayo ay walang service.
Kaya nakapwesto tayo dito sa taas mga gawiks. So, yun. Ang ating palipas oras kung saan saan na lang tayo pumupwesto na trabaho. Pero kapag ka madalas, ang garden talaga ang ating inaasikaso mga gawiks. Tayo'y naglilinis sa kapaligiran, naglilinis ng kung ano-ano para lang malinis ang paligid. So ngayon, dito muna tayo habang maaga. Hindi pa ganun kasikat ang araw, hindi masakit sa balat. Kaya tayo ay nagtanggal ng ating damit. Di tayo nagdamit mga gawiks. Ayan, yung ating damit, no. Ayan, ito yung damit natin, no. Yan. So bilad tayo sa araw mga gawiks para sa energy ng araw. So pagpatuloy lang natin ang ating pagpipintura dito hanggang sa ito ay matapos na. Matapos na yung project na to, ang pagpipintura sa mga bubong na may mga tulo. Nung mga nakaraang araw mga gawiks, medyo marami-rami kaming nagpintura dito, no. So ngayon ay apat lang. Nakaraan kasi may mga tao ding bakante kaya dito pinapwesto yung mga walang gawa sa machine. So dito sila nakapwesto. Kaya ang nagawa, ayan, medyo malawak-lawak na, no. Malawak-lawak na ang daan, ayan. Hanggang dito, halos ayan na, malapit nang matapos yung kabilang side. So dito ay maganda, maganda dito sa umaga mga gawiks dahil yung sikat nga ng araw ay siyempre katulad ngayon naghubad tayo ng damit, yan ay nakakatulong sa ating kalusugan. O di ba? May gawa ka na, may energy ka pa na nakukuha mula sa araw. Ngayon kasi mga gawiks, pagka malamig sa gabi, mainit sa araw, uso ang trangkaso. Kaya kung hindi ka mag-iingat o hindi ka gagalaw-galaw, nako, pagka hindi gumagalaw-galaw mga gawiks, delikado sa maring, alam mo na, maagang pumanaw. So ganun lang ang buhay. So pagpatuloy ko lang ito mga gawiks hanggang doon sa baba, no. Ayan. So yan yung ating kapaligiran nga ngayon, no? Yung ating garden dyan sa baba, ayan. So mamayang hapon, pwede naman nating pwestuhan yan.
So yan, tuloy-tuloy lang. Pagpatuloy ko lang to dito mga gawiks hanggang mamaya, no. Ayan, tatlo yung mga nandoon mga gawiks. Tatlong mga nagpintura. Tatlong mga partners natin nandyan. So ayan na yun, sumikat na talaga ang araw mga gawiks. Ayun mga gawiks, tayo ay sa ating pagpapatuloy dito ng pagpintura na malapit nang maubos yung ating kinuhang pintura kanina mga gawiks, no. Yan, tayo ay magdagdag ulit ng panibago para tuloy-tuloy yung ating pagpintura dito, no. So yung kinuha nating pintura kanina mga gawiks ay ayan, nakatapos tayo ng siguro mga 1.5 metro mga gawiks dyan. So bali tatlong ganito. Yan, tatlong pasada na area, tatlong balik-balik dito, taas at baba. At ngayon nga mga gawiks, ang status ng kapaligiran ay kulimlim, nawala yung sikat ng araw, no. Natakpan ng ulap, no. Ayan, swerte tayo, nawala na yung <laughs> init. Dahil sa tayo'y nakahubad, magsuot na naman tayo <laughs> ng damit ngayon mga gawiks, wala nang araw. Ayan, pagpatuloy ko lang ang pagpintura dito para yan ay makarami-rami tayo ng gawa. So ito, dahil sa naubos na ay kukuha tayo ulit. Re-refill tayo, dagdagan natin ulit yan. Yan, ubusin lang natin, oh. Ubusin lang natin dito. Ayan. So ayan mga gawiks, no, mag-start tayo ulit. Pangalawang beses na tayong pumisto dito ngayon. At ito nga, ang ating pagbabalik ngayon ay medyo mainit na mga gawiks. Hindi na katulad nung kaninang umaga na nakahubad tayo. So ngayon ay pati ulo natin ay nilagyan natin ng talukbong na towel, no. Ayan yung ating ulo para tayong, ayan mga gawiks, oh, para tayong hapon. Start na tayo mga gawiks sa panibagong pintura natin na gagawin dito, no. Ayan. So kanina naubos na yung ating unang kuwang pintura, kaya tayo ay kumuha ulit ng bago. At siyempre mga gawiks, ngayon ay kababalik lang natin, no. So dahil sa mainit na nga, kaya ito ay ating tapusin lang at tayo ay magpapahinga na. So ngayon ay ang oras natin ay 9:30. Sumikat na yung araw at medyo mainit na yan mga guys pag ganyang oras, no. So lalo na pagdating ng tanghali hanggang alas 2 ng hapon kapag ka walang ulap. Grabe ang init yan mga gawiks. So dito naman ay pag malakas ang hangin at kung medyo mainit ang araw ay mawala-wala ang init dahil sa hangin. So yung iba ay nagwi-whistle para may hangin na dadating. So dito naman ay kayang-kaya pa naman natin yung init mga gawiks, kaya tuloy lang. Tuloy lang ang ating trabaho.
So ayan na nga mga gawiks, nakatapos na tayo, no. Wala nang laman yung ating balde. Ayan, sinimot na lang natin, no. So yan ay bababa na tayo. Alright na to, hanggang ngayon na lang, hanggang dito na lang. Tayo ay yan na. Tapos na tayo dito ngayon at iwanan na natin yung ating mga partners dito, no. Yan, doon naman tayo sa baba. Mag-isip ng pwede nating magawa. Uuwi na tayo sa baba. Hanggang dito na lang muli. Masayang buhay sa lahat yan mga gawiks. Bye bye, yahoo! Ayan, mainit na.